Labis ang pasasalamat ni Senate uh, Majority Leader Joel Villanueva sa desisyon ni Pangulong Ferdinand ‘Bongbong’ Marcos Junior na tumugon sa panawagang palawigin ang mababang taripa para sa mga pangunahing bilihing inaangkat ng bansa gaya ng bigas at karne, lalo na ngayong holiday season. Ayon dito kay Villanueva, tama lamang ng itong hakbang ng Pangulo dahil nasa eight percent inflation rate na tayo nitong Nobyembre. Gayunpaman, iginiit ni Villanueva na hindi ito dapat na maging long-term policy ng bansa. Para nga sa senador, ang mahalagang gawin ay ang palakasin at patuloy na gawing moderno ang agricultural sector para matiyak ang food security at sustainability kasabay ang pagtataguyod ng paglikha ng trabaho sa naturang sektor. Kaugnay nito, inihain ni Villanueva ang Senate Resolution number three eighty-five para imbestigahan ang detalye kung paanong matitiyak ng gobyerno ang food security sa pamamagitan ng pagpapalakas ng ating agriculture at fisheries sector. Partikular aniyang kailangan reviewin ang Republic Act number eight four three five o yung Agriculture and Fisheries Modernization Act para ma-update ito base nga sa kasalukuyang socio-economic realities at magawan ito ng future-proof. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.